Ara.
Covering the branches, goats
Tingnan mo, nakakit sa puno.
Sino ang tatay?
climb up meters high to reach their favorite trees.
Pero mo mga kambing, nakakit sa puno. Ikaw marunong kong akit sa puno.
Si Simba yun eh.
Economy, with valuable argan oil used in the cosmetics industry is produced from fruit stones that have
Ah, sinong kaibigan ni Simba?
Mm.
passed through the goat's digestive system.
Wala buhok dito.
Sinong tatay niya?
Interesting, even after eight and a half thousand years of domestic use,
Si Simba!
Tatay niya baga si Lion King, ni Simba.
domestic goats have retained many skills of their wild ancestors.
Tapos,
They demonstrate amazing climbing abilities at every
Sabi ko, si Lion King.
opo,
opportunity, often leading to amusing situations on farms where goats can be found on
si Lion King.
Mm-mm.
barn roofs or fences.
Anong pangalan ni Lion King?
Mountain goats continue to amaze scientists with their abilities.
Ha?
They see
Anong pangalan nila?
Simba!
approaching bad weather and avalanches, moving to safe places in advance.
Simba.
These intelligent animals
Simba!
Kwento mo nga, kwento mo.
Simba!
dangerous
Ha?
Kwento mo ang ano ni Simba.
paths, find water, and never mistake
Si Simba?
Oo.
poisonous plants for edible.
Bakit?
Hindi ako yun, si Simba.
Even in the worst weather, they always find their way home.
Sasabihin mo sa akin anong ano ni Simba.
Next time you see a video of a goat balancing at seemingly impossible heights, remember, you're not just watching an
Ang sabi ni Simba sa tatay niya?
Sabi niya, kilala si Kara.
agile animal, but the result of millions of years of evolution that created one of nature's most amazing
Hindi ko nga kilala si Kara.
Ang layo ba gayon?
climbers.
Ah, Lion.
Creatures for whom a vertical wall is just another road home and a sheer cliff is an ordinary
Tapos,
Sabi Simba, Han Kara ba gayon?
playground.
ah, Kara ang pangalan.
Pares lang kay Kara. Ate, Ate Bel?
Sino Bel?
Ate Bel?
Ate Bel?
Ano pa Kara?
Anak ni Kara?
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 Oo.
<laughs> Kara? Anak ni Kara? Si, ah, si Bel?
In the high-altitude wilderness, where the earth scrapes the sky
Ito baga ate niya?
Ah, two.
and the world narrows into a realm of ice and stone, a question
Two ang ate. Sino ang tatay nila?
May charming dito.
arises.
Ha?
May charming.
How do animals manage to survive in such an unforgiving
Dito, oh.
Oh.
landscape where temperatures can drop to minus forty degrees Celsius and oxygen levels are
Sino ang mama ni ni Simba?
Nge!
reduced by thirty percent compared to sea level?
Oh, may mama yun siyempre. Ikaw nga may mama.
Ay, malaki ba gayon?
Sino ba mama mo?
Si Papa malaki din.
This is not a place of abundance,
Sino ang mama mo?
Si Mama.
but of stark contrasts, where life is both a miracle and a constant struggle, with only
Anong pangalan ni mama mo? Ah.
<laughs> Wala.
ten percent of the world's species
Pangit.
<laughs>
Hindi ako alam.
capable of enduring such extreme
Hindi mo alam pangalan niya.
Julin.
conditions.
Ha?
Julin.
Jewelyn?
Yeah.
Ju.
Pero pangit.
Hindi ako kasi.
Mountainous environments are among the most extreme habitats on Earth, with altitudes
Hindi, ano, hindi ako alam yan.
Ayaw mo na kay mama mo?
reaching over eight thousand meters,
Yeah.
Bakit?
like in the Himalayas,
Kasi ka, Ella,
Ah.
where survival becomes a daily battle against the
pala mo ay si Mama la.
<laughs> Ayaw mo na kay mama mo?
elements.
Yaw?
Bakit?
Bakit pangit ang mama mo?
Julin.
Ha?
As altitude increases, temperatures plummet, and the once warm breath of the
Ano, ayaw mo na kay Junalyn?
Kasi ka, Ella.
lowlands transforms into a biting, frigid wind, often dropping by six point five degrees Celsius for every one thousand meters climbed.
O, ayaw mo na nga kay Junalyn. Ayaw mo na. Kay Melvin, ayaw mo na. Dito ka na lang sa akin. Kanino ka matabi?
Lola and ikaw.
<laughs> Hindi ka talaga uuwi? Hindi ka na uwi sa inyo?
Yaw.
Bakit?
Gusto ko kasi iya.
<laughs>
Ang pangit kasi si Mama. Kaya hindi ako sama.
Sabi mo? Ha? Halag ka.
Kasi pangit. Pangit si Mama tapos ha, hindi ako sama ko Mama eh.
Oh, kaya pala pangit si mama, di ka sinama. Ha? <laughs>